Sa atin pong pinakamamahal na Pangulo, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Junior, sa amin pong pinakamamahal na Senior Deputy Majority Leader, ang aking pong kasama sa Kongreso, Representative Ferdinand Alexander A. Marcos, sa atin din pong minamahal na si Sir Joseph Simon A. Marcos, sa atin pong D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, N I A Administrator Eduardo Guillen, D A R Secretary Con- Conrad Estrella, sa atin pong D B P President Michael De Jesus, P P I President, uh, Maria Zenaida Angpin, N F A Administrator Larry Lacson, sa Presidente po ng National Irrigators Association, Mister Dante Lazatin, Mayor Doc Lito Galapon, sa lahat po ng mga pangunahing, uh, panauhing pandangal, mga opisyal at mga kawani na iba't ibang ahensya ng gobyerno, at sa libo-libo po ng mga magsasaka na kasama natin ngayong araw dito at sa live stream. Magandang umaga po sa ating lahat. Una po sa lahat, nais ko pong batiin ang ating pinakamamahal na Pangulo. Maligayang kaarawan po, mahal naming Presidente Bongbong Marcos. At isa pong napakalaking karangalan para po sa amin ng mga taga-unang distrito ng Nueva Ecija na kayo po ay nandito sa aming distrito at lalong-lalo na po sa araw na inyong kaarawan. Hinding-hindi po namin malilimutan ang araw na ito. Ang araw po na ito ay testamento sa pagmamahal sa ating lahat na ating Presidente Bongbong Marcos, sa mga Novo Ecijano at sa ating mga magsasaka. Talaga pong pinili ng ating Presidente na idaos ang kanyang kaarawan na kasama tayo dito sa bayan ng Guimba. Maraming maraming salamat po, pinakamamahal po naming Presidente Bongbong Marcos. Napakapalad po natin na ang ating Pangulo ay lubos na nagmamahal at kumakalinga sa mga magsasaka. Napakalaki po ng aking paghanga sa ating mahal na Pangulo, sapagkat ngayon lamang po tayo nagkaroon ng Pangulo na siya po mismo ang bumababa sa iba't ibang mga bayan, iba't ibang mga probinsya, para siya po mismo ang personal na maghatid ng mga tulong at serbisyo sa ating mga magsasaka at tulong at serbisyo ng ating gobyerno. Basta po para sa mga magsasakang Pilipino, gagawin po ng ating Pangulo ang lahat. Maraming maraming salamat po, Pangulong Bongbong Marcos.
Napakalaki po ng magiging tulong ng Agripuhunan at Pantawid Program sa aming mga magsasaka, lalo na po pagdating sa crop insurance. Sa nakaraang dalawang taon, tatlong bagyo na po ang nagdulot sa Nueva Ecija ng bilyong-bilyong pisong pinsala sa aming mga pananim. Ngayon po, bagamat anihan na po sana, marami pong mga magsasaka sa aming distrito ang halos wala nang aanihin dahil nalubog po sa tubig baha ng Bagyong Carina ang kanilang mga sakahan. At marami po sa aming mga magsasaka ang wala nang mababawi dahil mababa po ang coverage ng crop insurance dito po sa aming distrito sa kasalukuyan. Malaki po ang maitutulong ng programang ito upang makabangon muli ang aming mga magsasaka at upang matustusan nila ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang mga pamilya, lalo na po sa panahon ng gawat. Naway sa pamamagitan ng programang ito ay hindi na po mababaon sa utang ang ating mga magigiting na mga magsasaka at maiaangat na po ng malaki ang antas ng pamumuhay ng kanilang buong pamilya. Maraming salamat po, aming mahal na Pangulo. Mister President, on a personal note po, malaki po ang aking pasasalamat sa inyo sapagkat kabilang po sa inyong L I D A C Priority Measures ang dalawang mahahalagang batas para sa ating mga magsasaka na akin pong iniakda. Ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act at ang pagpapalawig ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F. Napakalaking bagay po, mahal naming Pangulo, ang bilyong-bilyong piso na maidadagdag natin sa pondo ng R C E F taon-taon upang makapaghandog po tayo ng mas maraming mga makinarya, binhi, pataba at iba pang farm input sa ating mga magsasaka. Maraming salamat po sa inyong suporta para po sa pagpapasa ng, um, pagpapalawig po ng R C E F. Maraming salamat po, mahal naming Pangulo. And Mister President, bilang principal sponsor po sa Kongreso ng lima sa inyong mga priority L I D A C, uh, measures, asahan po ninyo na patuloy niyo po akong magiging tapat na katuwang sa pakikipaglaban po sa kapakanan ng ating mga kababayan, lalo na po ng ating mga pinakamamahal na mga magsasaka. Mister President, ito po ay ang pinakamalaking pagtitipon ng mga magsasaka sa buong kasaysayan ng unang distrito ng Nueva Ecija. Ngayon lang po nagkaroon ng ganitong pagtitipon na libo-libong magsasaka ang nagsama-sama sa iisa pong lugar. At dahil po yon sa inyo, Presidente, kayo po ang dahilan kung bakit po naging posible po ito.
Hinding-hindi po namin ito matu- malilimutan at na- nakatatak po ito sa aming puso at isipan. Mahal na mahal po kayo ng bayan ng Guimba, ng unang distrito ng Nueva Ecija at ng buong probinsya ng Nueva Ecija. Mahal na Pangulo, sa ngalan po ng two thousand five hundred na mga magsasaka na naririto ngayong araw at sa libo-libong mga magsasaka na kasama po natin sa live stream, maraming salamat po. Dahil po sa inyong pagkalinga, suporta at pagmamahal, na ibalik na po ang dangal ng mga magsasakang Pilipino. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo, pinakamamahal naming Pangulong Bongbong Marcos. Muli, maligayang kaarawan po. Mabuhay po ang bagong Pilipinas.